Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Tuluyang yayaman sila Tanggol pero sa masamang paraan. Sa panluloko ng tao sila magiging milyonaryo. Pero hindi sila makukonsensya dahil masasamang sindikato ang kanilang lolokohin. Magkakaroon ng sariling produksyon sila Tanggol ng mga pekeng gold bar. Ibibenta nila ito sa mga lider ng sindikato. Totoong gold ang labas ng gold bar pero ang loob nito ay normal lang na bakal. Sa madaling salita ay gold-plated lang ito. Pamumunuan ni Tanggol ang bawat transaksyon. Siya ang magpapatakbo sa ilegal na negosyong ito habang si Divina naman ang magpapatakbo sa mga lehitimo nilang negosyo. Lalawak ang impluwensya nila Tanggol hanggang sa darating sa puntong makakatransaksyon na nila ang mga Montenegro. Bibili kasi ang mga Montenegro ng mga gold bar kay Divina at dahil sa ganda ng reputasyon ni Divina ay hindi maghihinala si Ramon na peking gold bar ang kanilang mabibili. Dito na muling magkikita si Tanggol at Ramon dahil si Tanggol ang uutusan ni Divina na makipagtransaksyon kay Ramon. Siguradong malaking gulo ito dahil hindi na naman mapipigilan ni Tanggol ang kanyang sarili kapag makita niya si Ramon. Sa kabilang banda naman ay ipinaubaya ni David kay Olga ang pag-aayos sa problema nilang paghahanap ni Ramon kay Marites. Hindi sinabi ni Olga kay David ang kanyang plano, kaya ikakagulat ni David kapag mabalitaan niyang sinaksak si Marites ni Olga. Ikakagalit niya ito dahil hindi sang-ayon si David na isakripisyo ang buhay ng kanyang nanay. Ganun pa man ay wala nang magawa si David dahil nangyari na. Pero palpak na naman itong ginawa ni Olga dahil mabubuhay si Marites. Agad kasi siyang nadala ni Tinding sa ospital. Ang masama lang ay si Tanggol na naman ang sisisihin. Sasabihin kasi ni Marites na baka kaaway ni Tanggol ang sumaksak sa kanya. Ikikwento niya ring dinukot sila ni Beng ng mga taong gustong maghiganti kay Tanggol. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!